Bumisita sa doktor ang batang babae. Ngunit nang makita niya ang kanyang ultrasound ay agad itong tumawag ng pulis. Ang ating istorya ay nakasentro sa isang pamilya sa bansang Amerika na kung saan merong mag-ina na nagngangalang Mary at ang kanyang 9 na taong gulang na anak na babae na pinangalanan niya namang Anna. Ngunit nang magsimulang magpakita ng mga simptomas ng pananakit si Anna, katulad na lamang ng pagsusuka, hindi maalis na sakit sa ulo at hindi na nga rin mapigilan ang kanyang pagduwal, ay lalong lumaki ang pag-aalalang nararamdaman ni Mary na noong una ay hindi niya naman iniinda. Ngunit sa kasamang palad ay mas lalo lamang lumala ang mga sintomas na ipinapakita ng batang si Anna. Kaya naman, kinikailangan ng kumprontahin ni Mary ang bigat ng sitwasyon at kailangan niya ng maghanap ng kahit na sinong medical professional na pwedeng tumingin sa kanyang anak. Habang nasa loob sila ng klinik ng doktor, ay lalo lamang lumalaki ang takot at pag-aalalang nararamdaman ni Mary. Lalo na't sa pagkakataong ito ay naghihintay na sila ng prognosis ng doktor. Ngunit nang nailabas na ang resulta, dito nabunyag ang isang nakakatakot na katotohanan. Si Anna kasi, na isa pa lamang bata, ay napatunayang buntis. Tila ba gumuho at sumabog ng biglaan ang mundo ng babaeng si Mary. Alam niya kasi na ang mapayapang buhay na kasama niya ang anak niyang si Anna ay unti-unti nang mawawala. At ito ay napalitan na nga ng pagkalito at sobrang takot. Habang si Anna naman na sobrang bata pa noong mga pagkakataon na iyon ay napaka-inosente pa rin para maintindihan kung gaano nga ba kakomplikado ang kanyang kondisyon. Wala siyang kamalay-malay na nasa gitna na pala siya ng bagyo sa kanyang buhay na talaga namang dudurog sa kanyang buong pagkatao. Bago pa kasi ito mangyari, ang buhay niya ay napupuno lamang ng mga aktibidad sa paaralan, paglalaro sa kanyang mga kaibigan at iba't iba pang mga normal na gawain ng mga batang katulad niya. Ngunit ngayon ay tila ba wala ng katapusan ang mga salitang naririnig niya sa kanyang nanay, ang mabigat na pagsinghal nito at ang pag-aalala ng mukha ng doktor sa kanyang harapan. Ang puso kasi ng kanilang tahanan na noong una ay napupuno ng katahimikan at kapayapaan, ngayon ay punong-puno na ng mabigat na tensyon. Ngayon ay gulat na gulat ang kanilang buong pamilya, na ang bawat miyembro ng mga ito ay nahihirapang tanggapin ang isang nakakapangilabot na katotohanan. Habang si Mary naman ay unti-unti na ngang nilalamon ng takot at hindi pagkapaniwala. Ang mukha ng kanyang inosenteng anak na babae ay patuloy na gumugulo sa kanyang isipan. Ngayon kasi ay iisa lamang ang katanungan sa kanilang mga utak.
Sino nga ba ang makakagawa ng ganitong bagay sa musmos na si Anna? Kaya naman, matapos ang isang nakakagulat na revelasyon tungkol sa kondisyon ni Anna, ay tuluyan na nga nilang nasaksihan kung paanong masisira ang kanilang tahimik na buhay. Agad na pumunta ang mga otoridad sa kanilang bahay para imbestigahan ang pangyayari. Iyon din ang simula ng araw na tuluyan ng masisira ang kanilang tahimik na pamumuhay. Para bang sa pelikula lamang ito nangyayari na kung saan ay labas-pasok ang mga pulis sa kanilang tahanan at itinuturing na nga nila ang bahay nila Mary bilang isang crime scene, habang ang kanilang mga kapitbahay naman ay nanonood mula sa malayo habang pinagmamasdan ang isa sa pinakamadilim na araw ng kanilang buhay. Ang pinakaunang tao na inimbestigahan ng mga pulis ay si Robert, ang mismong tatay ni Anna, na talaga namang merong malapit na loob sa kanyang anak simula nung ito ay maipanganak. Maging si Robert ay talaga namang nadurog nang mabalitaan niya ang nakakagulat na balita tungkol sa kanyang anak dahil kilala siya ng maraming mga tao bilang mapagmahal na tatay at binibigay ang lahat para sa kanyang pamilya. Sa katunayan nga niyan, alam nila kung paanong umiikot lamang ang mundo ni Robert sa kanyang asawa at anak na si Anna. Kaya ang idea na siya ang gagawa ng ganitong napakalupit na bagay sa kanyang sariling anak ay talaga namang hindi karapat-dapat. Ngunit kung totoo ito ay siguradong nakadudurog ito ng puso. At nang kwestiyonin na siya ng mga otoridad ay hindi nag-atubili si Robert na itanggi ang kanyang sarili. Chief, ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo at sinasabi ko sa inyong lahat, hinding-hindi ko yun magagawa sa anak ko, sa pinakamamahal kong anak na si Anna. Huwag kayong mag-alala, tutulong ako sa pag-iimbestiga sa inyo dahil katulad nyo, mas grabe pang nararamdaman ko. Gusto kong malaman kung sino ang makakagawa nito sa pinakamamahal kong anak. Wika ni Robert sa mga kapulisan na kung saan ay nakipagtulungan nga ito sa kanila katulad ng kanyang ipinangako. Ipinakita niya sa mga otoridad ang lahat ng mga ebidensyang kanilang kinikailangan mula sa kanyang cellphone, mga personal na record, mga ginawa niya noong mga nakaraang linggo o araw, at lahat ng mga bagay na pwedeng masilip sa kanya ng mga pulis. Nang dahil sa hindi maitatangging ebidensya na ito, ay agad na tinanggal si Robert sa listahan ng mga sospek na pwedeng may gawa nito kay Anna. Nakalulungkot lamang talagang isipin na ang bahay na punong-puno ng tawanan at pagmamahal ngayon ay nasa ganito ng estado, kung saan ay nawala na nga ang pagkainosente ng bawat isa at lalo lamang bumibigat at lumalalim ang misteryong bumabalot sa bahay. Habang ang mga otoridad naman ay naguguluhan pa rin sa mga nangyayari. Ngayon kasi na napatunayan nilang inosente si Robert, ay wala na silang makitang kahit na sinong sospek na pwedeng gumawa nito. At tila ba naging dead end na ang kanilang pag-iimbestiga. Ngunit nanatili pa rin ang mga tanong sa kanilang isipan.
Sino nga bang makakagawa nito sa kawawang si Anna? Dahil sa kakulangan ng mga sospek ay mas lalo lamang tumindi ang tensyon sa kapaligiran. Unti-unti nang naging desperado ang lahat tungkol sa sitwasyon na ito. Sa kalagitnaan naman ng kalituhan at kawalan ng magawa ng mga otoridad, maging si Mary ay naguguluhan. Ngunit inipon niya ang lahat ng mga lakas na natitira sa kanyang katawan para manatiling kalmado. Determinado siyang malaman ang katotohanan sa likod ng mga nangyayaring ito. Kaya naman, sa gitna ng kanyang desperasyon, ay nakakita siya ng kaunting liwanag ng pag-asa sa pamamagitan ng paghingi ng tulong sa mga profesional. Agad niyang dinala ang kanyang anak sa isang child psychologist upang sa gayon ay masubukan nila na malaman ang buong katotohanan sa likod ng misteryong ito. Umaasa sila na sa pamamagitan ng mga ekspertong ito ay malalaman nila ang kaibuturan ng pag-iisip ng batang si Anna at nang sa gayon ay kahit papaano magamot nila ang traumang naidulot nito sa kanyang buhay. Agad silang naghanap ng mga posibleng palatandaan o clues upang malaman nila kung paanong napunta sa ganitong kalunos-lunos na sitwasyon ng bata. Habang sa loob naman ng opisina ng psychologist ay malayong malayo ito sa napakagulong mundo sa labas. Dahil tila ba ay paraiso ito para sa mga batang katulad ni Anna. Napakakalmado sa loob. Napupuno ito ng mga makukulay na bagay, iba't ibang mga laruan, drawings, at napakarami pang iba na siguradong magpapasaya sa kahit na sinong normal na bata. Ngunit sa kalagitnaan nito ay nananakit ng lubusan ang puso ni Mary. Nasasaktan siyang makita ang kaawa-awa niyang anak na ngayon ay kinikailangan pa ng gabay ng isang ekspertong child psychologist upang maagapan ang trauma niya. Hindi kasi maaalis ang katotohanan na ang pagkainosente ng lugar na ito na kanilang kinalalagyan ay nahahaluan ng pagkaseryoso ng sitwasyon. Isang hindi matigil na paalala kung gaano kasakit ang pinagdadaanan ng kanilang pamilya. Samantala, si Anna naman na kinakausap ng isang magaling at sanay na profesional na psychologist ay paunti-unti nang nagsasalita tungkol sa kanyang sarili. Hanggang sa umabot nga na ang kanilang therapy sessions ay naging isa ng importanteng parte na araw sa bawat mga linggong nagdadaan. Tila ba'y nagsilbi itong maselan na tulay sa pagitan ng inosenteng mundo ni Anna na minsan niyang pinagdaanan at ang malupit na realidad na kailangan niya ng harapin ngayon. Ang tanging magagawa lamang kasi ng pamilya niya at ng mga eksperto ay ang tignan kung paano siya magdrawing sa pamamagitan ng mga krayola at ang maiiksi niyang mga kwento. Ito lang ang tanging paraan nila para maintindihan ang pinagdadaanan ng bata. Nagsilbi itong kompas para sa kanila na ginagabayan sila sa tamang direksyon upang mas maintindihan nila ang batang si Anna.
Sa kabilang dako, ang nanay naman niya na si Mary ay seryosong pinagmamasdan ng bawat mga salita, ekspresyon sa muka at mga tawa ng kanyang anak na para bang bumubuo siya ng isang komplikadong puzzle. Dala-dala niya ang trauma na pinagdaanan ng kanyang anak at ang responsibilidad na maunawaan ito. Isa lang ang nasa utak ni Mary. Ito ay ang makahanap siya ng kahit na anong palatandaan na pwedeng magturo sa kanya sa kung sino mang halang ang kaluluwa na may gawa nito sa kanyang anak. Habang ang babae namang si Laura, ang child psychologist na gumagabay sa batang si Anna na meron na ngang isang dekadang experience sa kanyang trabaho, ay talaga namang naguguluhan sa kasong ito. Sa loob kasi ng ilang mga taong pagtatrabaho niya kasama ang mga bata, ang sitwasyong kinalalagyan niya ngayon ay hindi niya pa naeengkwentro sa buong buhay niya. Matapos ang ilang mga therapeutic sessions kasama si Anna, ay nakabuo siya ng konklusyon na talaga namang nakakasorpresa at maaaring makakagaan din ng kalooban para sa mga taong malalapit kay Anna. Lumalabas kasi sa kanilang mga sessions na tila ba ay hindi pa nakakaranas si Anna ng kahit na anong uri ng relasyon, kung saan ay napaka-inosente pa nito sa konsepto ng relasyon ng mag-asawa. Kaya naman, sa kanyang mahina ngunit kalmadong boses, pinaliwanag ni Laura ang mga bagay na ito sa mga nag-aalalang magulang niya, si Mary at ang asawa niyang si Robert. Nagsimula siya sa pagsasalita habang maingat na pinipili ang mga salitang bibigkasin niya. Sa mga panahon po na nakausap at nakasama ko si Anna, napatunayan ko po na hindi niya po naiintindihan ang konsepto ng relasyon. O kung sa madaling salita po, hindi pa po nabubukas sa kanyang isipan ang pagkakaroon ng boyfriend o asawa. Sigurado po ako dun. Nakikita ko sa inosente niyang mga mata, sa kung paano siya kumilos, sa kung paano siya maglaro. Lahat po yun ay nagpapatunay na hindi pa po nakakaranas ang bata ng kahit na anong bagay na kinatatakutan ninyo. Ang balitang ito ay nakapagbigay ng maliit na kaginhawaan sa puso ng mag-asawa, lalo na sa mga pagkakataong ito na hindi sila pinapatulog ng traumang naranasan ng kanilang pamilya. Kahit papaano, guminhawa na ang kanilang kalooban habang sinusubukan nilang intindihin ang naging pag-oobserba ni Laura sa bata. Ngunit ang kaginhawaan na ito ay may kapalit na kalungkutan. Isang kalungkutan para sa naging sitwasyon ng kanilang anak na kung saan ay nawala kaagad sa murang edad ang kanyang pagiging inosente at napalitan ito ng isang bagay na hindi pa dapat malaman ng batang katulad niya.
Pero patuloy pa rin gumugulo ang katanungan sa kanilang isipan na hanggang ngayon ay hindi pa rin masagot-sagot ng kahit na sino. Papaanong ang inosenteng si Anna ay bigla na lamang mabubuntis ng ganoon-ganon lamang? Tila ba ay napaka-imposible nitong mangyari? At ang misteryo na ito ay patuloy na gumagambala sa kanilang buong pamilya na nagdudulot para wala nang maging kapayapaan sa kanilang puso at napalitan na lamang ito ng takot at pangamba. Dahil sa kabila kasi ng pagiging profesional ng babaeng si Laura, ay wala siyang maibigay na sapat na kasagutan sa kanilang katanungan. Ang kanyang pagiging eksperto kasi pagdating sa psychological at emosyonal ay hindi rin nakatulong para sa naging pisikal na problema ng pagkatao ni Anna. Ang tanging kaya niya lamang maibigay sa mga magulang ng batang ito ay ang kanyang obserbasyon na hindi naman nagpapakita si Anna ng kahit na anong senyales ng trauma o pang-aabuso. Kaya naman maging ang psychologist nito ay nahihirapan na ring ipaliwanag ang naging kondisyon ni Anna. Pabigat ng pabigat ang tensyong nabubuo sa loob ng opisina ng doktor. Ngayon ay pare-pareha nang napupuno ang kanilang mga isipan ng mga hindi nila maipaliwanag na bagay at hindi masagot na katanungan. Ang mga dekorasyon sa loob ng kwarto na iyon ng doktor na nagbibigay ng isang komportableng espasyo para sa mga bata at sa mga pamilya nito ay tila ba naging walang kabuluhan dahil sa nakababahalang sitwasyon ng kanilang kinalalagyan. Kaya naman, ang babaeng si Mary na mula umpisa pa lamang ay nagsilbi ng tagapangalaga sa kanyang pamilya, ngayon ay nakakaramdam na ng desperasyon. Hindi niya na alam kung kanino siya lalapit o kung kanino siya manghihingi ng tulong. Habang ang asawa niya namang si Robert, na pangunahing sumusuporta sa kanilang pamilya, ay nahihirapan na ring harapin ang kanyang mga emosyon habang sinusubukan niyang ibalanse ang nararamdaman niyang pagkabigo at kawalan ng pag-asa. Ang kalimitan niya kasing katangian na kalmado lamang, ngayon ay makikita na talaga sa kanyang mukha ang pagod na kanyang nararamdaman. Nilamon na siya ng kanyang pag-aalala. Tila ba ang sitwasyon niya ay sumasalamin din sa nararamdaman ng kanyang asawang si Mary. Dahil masisisi nga ba natin ang kanilang pamilya na noong una ay puno ng kasiyahan at isang ordinaryong buhay lamang. Ngayon ay napalitan na ng araw-araw na pagsubok na hanapin ang mga kasagutan. At tila ba sa bawat mga araw na dumarating sa kanilang buhay ay hindi na nila alam ang kanilang aasahan. Para bang natrap na sila sa sitwasyon na hindi alam ang susunod na gagawin. Masaya naman sila dahil lumalabas na hindi naman nagkaroon ng trauma ang kanilang anak. Ngunit patuloy pa rin silang binabangungot ng pisikal na kondisyon nito.
Hindi naman kasi talaga nila inaasahan na ang buhay ng kanilang anak na punong-puno noong una ng mga simpleng kaligayahan at pagiging inosente bilang bata ay mapapalitan ng mundo na punong-puno ng palaisipan at hindi masagot na katanungan. Nagpatuloy ang takbo ng kanilang buhay sa kabila ng hindi inaasahang pagsubok na kanilang kinakaharap. Habang patuloy pa rin gumugulo ang misteryo na ito sa kanilang buhay, ay pinili nilang maging matatag. Napangunahan nito ni Mary na piniling hanapin ang lakas sa gitna ng pagsubok na ito. Kinailangan niyang maging matatag para sa anak niyang nangangailangan sa kanya. Habang ang katawan kasi ni Ana ay paunti-unti nang sumasailalim sa hindi pamilyar at talaga namang nakababahalang pagbabago na dulot ng kanyang pagbubuntis. Ginawa ni Mary ang lahat ng kanyang makakaya. Tinulungan niya ang nag-iisa niyang anak na babae. Nakasagupain ang napakahirap na mga oras na iyon sa kanyang buhay, na kung saan ay lagi siyang naroroon sa bawat mga gabing kinikailangan siya ni Ana. Pinapagaan niya ang kalooban nito sa pamamagitan ng kanyang boses at paghawak dito. Nananalangin din si Mary na sana dumating na ang oras at araw na tuluyan ng mabubunyag ang katotohanan. Ngunit sa paglipas ng mga oras ay tila ba nagiging mas mahirap lamang itong malaman. Isang misteryo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila masagot. Hindi nila alam kung ano na ang gagawin nila, kaya nanatili na lamang silang tahimik hanggang sa dumating na nga ang araw. Ang batang si Ana na nagdadalang tao ay tuluyan ng nanganak ng isang malusog na batang lalaki. At sa kalagitnaan ng mahirap na sitwasyong kanilang kinalalagyan, nagawa pa rin nilang pangalanan ng batang ito, na kung saan ay pinangalanan nila itong Angel. Sa unang pagkakataon na mabuhat ni Mary ang batang si Angel, na nagsisilbi niya na ring apo, nakaramdam siya ng malalim na pagmamahal sa bata. Ito ay sa kabila ng katotohanan ng kinalalagyan nilang sitwasyon. Umabot na nga sa puntong iniisip nilang isang malaking biyaya si Angel sa kanilang buhay, na para bang nakahanap sila ng ginto sa gitna ng madilim na kuweba. Iniisip na lamang nila na ito ang kanilang gantimpala sa napakahirap nilang pagtitiis. Ngayon ay nakahanap na nga ang kanilang pamilya ng lakas sa isa't isa at napagdesisyonan nila na ipagpapatuloy na lamang nila ang kanilang buhay. Gagawin nila ito sa pinakanormal na paraan na posible nilang magawa. Kaya naman, bilang ina ng tahanan si Mary ay ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya na para ba siyang isang inahing manok na ginagabayan ng kanyang buong pamilya at pinapanatiling komportable ang mga ito sa pang-araw-araw nilang buhay. Hinahanda niya ang mga pagkain nila araw-araw. Naglilinis siya ng kanilang bahay Habang ang kanyang anak naman na si Anna, na ngayon ay isa na ring nanay, ay natutunan na ring alagaan ang kanyang anak. Ito ay sa ilalim ng paggabay ng kanyang nanay na si Mary. Habang ang batang si Angel naman na walang kamalay-malay kung gaano kakomplikado ang mundong kanyang sinilangan, ngunit lumalaki naman siya sa isang mapagmahal na kapaligiran. Mula sa kanyang mahihinang pagtawa at pag-iyak ay tila ba nagsilbi itong pampagaan ng kalooban ng bawat membro ng pamilya na iyon na hindi pa rin maitatanggi ang bigat sa kaloobang kanilang nararamdaman. Ang pagiging inosente ng batang si Angel, ang kanyang nakawiwiling mga ngiti at ang maliliit na paggalaw ng kanyang mga daliri ay nagsilbing palatandaan para kay Mary at sa asawa niyang si Robert ng pagmamahal na kumukonekta sa bawat membro ng kanilang pamilya. Dahil pagmamahal din ang dahilan kung paano nila naharap ang isang misteryo at problemang lumamon sa kanilang buhay. Bilang si Robert naman na haligi ng kanilang tahanan ay binuhos ang kanyang lakas at inako ang lahat ng mga responsibilidad habang patuloy pa rin kinakaharap ng kanilang pamilya ang talaga namang kakaibang sitwasyon na kanilang kinalalagyan. Nagpatuloy siya sa kanyang pagtatrabaho. Ibinigay niya ang lahat ng makakaya niya para sa kanyang pamilya na ngayon ay nadagdagan na ng isang miyembro. Tinulungan niya ang asawa niyang si Mary at ang anak niyang si Anna para sa mga panibagong gampanin nito sa buhay. Ngunit ang mga naging interaksyon niya sa sanggol na si Angel ay nagpakita lamang kung gaano kalalim ang pagmamahal niya para sa kanyang pamilya. Ang mga paraan niya kasi ng pagbuhat sa sanggol na si Angel na punong-puno ng kagalakan na kung saan ay umaawit pa siya ng mga lalabay para lamang makatulog ito sa tuwing gabi ay nagpapakita lamang kahit hindi niya sabihin na tinanggap niya na ng buong buo ang kanyang apo sa kanilang bahay. Patuloy naman ang pag-andar ng panahon. Ang mga linggo ay naging buwan. At kasabay nito ay ang paunti-unti ng paglaki ng sanggol na si Angel. Napupuno na ang kanilang bahay ng tawa ng bata at talaga namang nakakahawang enerhiya na kahit papaano ay nakatutulong sa pamilya, lalong-lalo na sa ama't ina ng tahanan na ito na malimutan ang bigat na kanilang dinadala. Samantala ang batang si Anna naman, nasa kabila ng kanyang pagkabata, ay nagpapakita ng isang katatagan at tila ba ay nasanay na nga siya sa panibagong gampanin niya sa buhay bilang isang nanay. Sa mata ng marami ay talaga namang nakatutuwa na makita ang isang pamilya na nagtutulungan habang sinusuportahan ang isa't isa at nagsisilbing kasiyahan sa bawat miyembro ng pamilya. Ramdam na ramdam naman ni Anna ang kasiyahang naidudulot ni Angel sa kanyang buhay. Kaya naman mas lalo lamang lumalim ang koneksyon niya sa bata sa bawat mga araw na lumilipas. Ngayon ay mas tumatag na ang kanilang pamilya. Dulot na rin ng parehang karanasan na kanilang pinagdaanan. Natutunan na rin nilang muli na mamuhay ng panibagong normal na buhay.
Pero hindi pa rin naman naaalis sa kanilang isipan na sana ay dumating ang araw na maresolba na nila ang mga katanungang matagal nang gumugulo sa kanilang utak at mahanap na nila ang kasagutan. Hanggang sa isang araw, matapos ang ginawang routine check-up sa batang si Anna, biglang napunta ang atensyon ng doktor sa isang detalye sa katawan ni Anna. Napansin niya kasi ang isang bracelet na suot-suot ni Anna. Ang disenyo ng bracelet na ito ay talaga namang pumukaw sa atensyon ng doktor. Hindi dahil sa kung gaano ito kaganda, kundi dahil may naaalala ang doktor na katulad nito. Naalala kasi niya na suot-suot din ito ng isang 14 na taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Daniel, isa rin sa mga naging pasyente ng doktor. Kaya naman, hindi mapigilan ng doktor na maintriga sa napakalaking coincidence na ito. Kaya naman napagdesisyonan ng doktor na mag-imbestiga. Dahan-dahan niyang tinanong ang batang si Anna tungkol sa suot-suot nitong bracelet. At nang marinig ni Anna ang katanungan ng doktor, ay biglang nagliwanag ang mukha niya. Ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng pagka-inosente. Ah, ito po bang bracelet? Matagal ko na po itong iniingatan. Bigay po ito sa akin ng kaibigan kong si Daniel. Sobrang espesyal ko pong kaibigan. At dito ay pinaliwanag ni Anna na ang batang si Daniel ay laging bumibisita sa kanya sa tuwing pumupunta siya sa pinagtatrabahuan ng kanyang tatay. Ang boses ng batang si Anna na punong-puno ng paghanga sa kanyang kaibigan ay wala kang mababakas na kahit na anong senyales na hindi siya komportable sa naging relasyon niya kay Daniel. Ngayon ay sobra ng kuryosidad ang nararamdaman ng doktor sa kung ano nga bang naging totoong relasyon ni Anna kay Daniel. Hindi siya masisisi dahil na rin sa kakaibang sitwasyon na kinalalagyan ng bata. Nagkataon nga lang ba na magkapangalan ang batang si Daniel na tinutukoy ni Anna at ang Daniel na kanyang naging pasyente? Ngayon ay naging palaisipan na ito sa doktor at determinado siyang maresolba ito. Hindi nga rin nagtagal ay tuluyan nang lumabas ang katotohanan na halos isang taon na nilang hinahanap. Napag-alaman ng doktor na ginaya ni Daniel at ng batang si Anna ang nakita nilang ginawa ng mag-asawang si Robert at Mary. Sinubukan lang po namin itry kasi po mukha naman pong masaya yun. Pero isang beses lang naman po namin ginawa at hindi ko nga po maintindihan yung mararamdaman ko eh. Pagpapaliwanag pa ni Anna. Halata sa mukha ng bata na inosente siya sa sitwasyon. Inakala nilang laro-laro lamang ang kanilang ginawa. Wala silang kamalay-malay na magre-resulta ito sa isang bagay na pwede nilang pagsisihan sa kanilang buong buhay. Ngayon ay hindi na malaman ng mga magulang ni Anna ang kanilang mararamdaman.
Giginhawa ba ang kanilang kalooban dahil napag-alaman na nila ang katotohanan? O di naman kaya ay magagalit sila sa kanilang mga sarili dahil hindi sila nakagawa ng isang maayos na komunikasyon sa kanilang anak bilang mga magulang na nagresulta nga para magkaroon ng maling kahulugan ang kanilang ginawa bilang mag-asawa sa mga batang nakasaksi nito. Kaya naman kahit nalaman na nila ang buong katotohanan, hindi pa rin nila alam kung sino ang kanilang sisisihin. At isa na lamang ang magagawa nila para maayos ang kanilang mga pagkakamali. Ito ay ang turuan ang kanilang anak at ilagay ito sa isang mabuting landas upang hindi na maulit ang ganitong mga pagkakamali sa kanilang buhay, lalong-lalo na sa buhay ng kanilang pinakamamahal na anak. Kaya naman kung nagustuhan mo ang medyo nakakaintrigang istorya na ito ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang like button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.